Yeah, Gloc nine. Dear Gloc nine, ikaw ang hari sa line. Bawat verse mo parang banat, hindi matitinag. Mula sa kabukiran, di na matitinag. Sa rap, ikaw ang boss, respeto di magmamaliw. Puno ng kwento, buhay na puno ng sakit. Sa bawat salitang binanggit, damdamin ay sumakit. Bawat hook mo may aral na ibinubukas. Sana malaman mo, lahat kami inspirasyon mo, diba? Dear Gloc nine, sa liriko'y may gahom. Bawat verse mo parang digmaan, walang pumapalya hanggang sa huli. Ikaw ang boses ng masa, kami sumusunod. Ang rap mo'y di malilimutan. Ang buhay mo parang pelikula ng tatak ay sa bawat linya may kwento ng buhay di mabubura. Wala kang takot tumutok sa bawat galit, pero sa dulo ng bawat talumpati may liwanag sa kabila. Tulad ng isang sundalo naglalakbay, di napapagod. Bawat salita mo, hindi lang bara-bara, may hangarin. Sa bawat labanan, ikaw ang gabay sa madilim na daan. Kaya kami sumusumpak, lahat mo'y hindi matigilan. Dear Gloc nine, sa liriko'y may gahom. Bawat verse mo parang digmaan, walang pumapalya hanggang sa huli. Ikaw ang boses ng masa, kami sumusunod. Ang rap mo'y di malilimutan. Sa bawat salitang bibitawan mo, di kami mababaliw. Kahit sa madilim ang mga matay nagliliwanag. Sa iyong pag-rap, ang buhay ay mas maliwanag. Lagi matatag, walang tinatago, puro totoo, walang kurang. Kahit saan man magpunta, ang pangalan mo'y tatak. Mula sa kanto, sa mga bar, hindi matitinag. Sa mga kabataan, ikaw ang liwanag. Kaya Gloc nine, sana'y magpatuloy ang iyong mga tagumpay. Dear Gloc nine, sa liriko'y may gahom. Bawat verse mo parang digmaan, walang pumapalya hanggang sa huli. Ikaw ang boses ng masa, kami sumusunod. Ang rap mo'y di malilimutan.